Ano bang gusto mo? Anong gusto? Anong gusto? Ano? Bakit mo gusto ng turtle? Ha? Bakit nga?
Gusto na.
Kaya bang alagaan yung turtle?
Aalagaan.
Kaya mo? Ah, sige, bukas tayo bibili, ha?
Opo. Eh, ngayon na.
Bukas na! Ice cream na lang, ice cream, ice cream. Gusto mo ice cream? Ah, huwag na umiyak, huwag na umiyak, huwag na umiyak, huwag na umiyak. Hoy! Ah, sige, sige, sige. Mamaya bibili tayo, bibili tayo turtle. Ay, pagka umiyak ka, di kita bibili ng turtle. Sige. Hoy! Hoy! Ay? Ilang turtle ba gusto mo? Ilan, ilan? Ilan turtle gusto mo? Ilan? Ilan turtle? Ilan yan? Ilan yan? Ilan yan? Ilan? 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 Ay, ilan yun? Ilan yun? Ilan? Ilan? Ilan muna yon? Ay, nako. Ilan turtle nga yun? Ilan? Ilan nga yan? Ano English ng dalawa? Ano? Anong three plus three?
Three,
Ano English ng dalawa?
four,
Anong four? Ay, di kita bibilhan pag di mo nasagot yan.
six,
Ano six?
seven,
<laughs> Ano? Anong seven?
seven,
Ah, wala kang turtle. Hindi mo nasagot.
six,
Anong six?
three,
Anong three?
four,
Ay, nanguhula ka lang eh.
five, five,
Nanguhula ka lang eh. Ah. Anong five?
six,
Anong six?
four,
<laughs> Wala ka, wala kang turtle.
one,
Ano one? Ilan ba yung one? Ilan yung one? Asan yung, asan, asan sa kamay mo yung one? Oh, one ba yan?
one,
Oh. Oh, labas yung puwet mo. Ay, taas, taas, taas mo yung shirt mo, taas mo.
one na lang ya. One na lang.
One na lang. <laughs> Oh, turtle. Ang batang gusto ng turtle. Tawa ka muna, tawa. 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 Ay, ako. Dali, tawa ko na. <laughs> Pangit to.